Muling nagbigay pansin sa bansa si Pangalawang Pangulo Sara Duterte sa pamamagitan ng pag-akusa sa Administrasyong Marcos na tinatarget ang kanyang pamilya para sa layuning pampulitika. Nasa sentro ng kanyang mga pahayag ang kaso na kinasasangkutan ng kanyang kapatid na si Congressman Paolo Duterte na kamakailan ay inakusahan ng pagdetine at diumano'y pagbabanta sa isang negosyante sa loob ng isang bar sa Davao. Ang insidente ay hindi pisikal na away, ngunit iniulat na kinasasangkutan ng berbal na pananakot at uh, pamimilit. Ipinipilit ng pangalawang Pangulo na ang kasong ito ay pinupolitika, hindi lamang hinahabol batay sa legal na merito, kundi ginagamit upang ilihis ang atensyon ng publiko mula sa mga kontrobersyang konektado sa kampo ni Marcos. Tinutukoy niya partikular si unang ginang Liza Marcos na inaakusahan ng pagkakasangkot sa isang insidente na may kinalaman sa droga sa Los Angeles. Gayunpaman, linawin natin ito ng lubos. Walang mapagkakatiwalaang pahayagan sa Estados Unidos o sa Pilipinas na nagulat ng anumang sumusuporta sa pahayag na ito. Walang opisyal na talaan, walang piraso ng investigative journalism, at walang independenteng kumpirmasyon. Bukod pa rito, sa ilalim ng batas ng U S, particular ang Health Insurance Portability and Accountability Act o HIPAA, ang anumang impormasyong medikal o may kinalaman sa droga ay legal na protektado at hindi maaaring isiwalat ng walang pahintulot. Mariing itinanggi ng Malacañang sa pamamagitan ni Press Secretary Claire Castro ang paratang at tinawag itong pekeng balita. Binigyang diin ng palasyo na walang ganitong insidente na kinasasangkutan ng unang ginang at tinawag ang akusasyon na walang basehan at nakaliligaw. Dagdag pa ni Pangalawang Pangulo Duterte na ang issue na nakapalibot sa unang ginang ay agad na sinundan ng panibagong presyon mula sa International Criminal Court na kumilos laban sa kanyang ama, dating Pangulong Rodrigo Duterte, kaugnay sa kanyang administrasyon sa giyera kontra droga. Ipinahiwatig niya na ito ay isang pampulitikang motibasyon na pag-eskalada na itinakda upang ilihis ang atensyon ng publiko at pahinain ang blokeng pampulitika ng Duterte. Pinuna rin niya ang pagkaantala ng programang bigas na twenty peso per kilo na orihinal na itinakda para sa paglulunsad noong Mayo uno. Ayon sa kanya, nagpasya ang administrasyon na ipagpaliban ang paglulunsad hanggang matapos ang panahon ng halalan. Isang hakbang na tinawag niyang kalkulado at estratehiko. Sa kanyang pananaw, nang ang pagkaantala ay umani ng pampublikong kritisismo, di umano'y tumugon ng gobyerno sa pamamagitan ng paglikha ng bagong kontrobersya. Muling binuhay ang kaso laban sa kanyang kapatid bilang isang taktika ng paglihis. Sa ngayon, walang independenteng ebidensya na naipakita upang suportahan ang salaysay ng pangalawang Pangulo. Walang kumpirmadong ugnayan sa pagitan ng pagpapaliban ng programa ng bigas at anumang pampulitikang pagmanipula.
Walang mapapatunayang ulat na nag-uugnay sa unang ginang sa anumang kriminal na aktibidad sa ibang bansa at walang indikasyon na ang imbestigasyon ng I C C ay pinapatakbo ng anupaman, maliban sa umiiral na legal na proseso nito. Sa panahon ng tumitinding pampulitikang alitan, nararapat sa mga Pilipino ang katumpakan, hindi sensasyonalismo. Dapat panagutin ang mga opisyal ng publiko sa pamantayan ng katotohanan at dapat manatiling mapagbantay ang publiko sa pag-alam ng katotohanan mula sa haka-haka. Ang mga paratang na walang ebidensya ay nagpapahina sa demokratikong proseso at naglilihis mula sa tunay na mga hamon na kinakaharap ng bansa. Ngayon higit kailanman, dapat nating bigyang prioridad ang kalinawan, pananagutan at may kaalamang diskurso. Hindi dapat malampasan ng pampulitikang tunggalian ang katotohanan. Kung nahanap mong kapaki-pakinabang ang video na ito, mangyaring i-like, i-share, magkomento, at mag-subscribe sa AngKampanero. Maraming salamat sa inyong suporta.